Nalulugi ka ba dahil mabagal lumaki ang manok mo? Ito ang sikreto ng mga farm na mabilis kumita at pantay ang laki ng broilers. Maraming poultry farmers ang nalulugi dahil mahina ang bituka ng manok, walang gana, madaling magkasakit at mabagal tumaba. Alam mo ba? Dito sa bituka nagmumula ang 90% ng sustansyang nagpapalaki sa manok at pinapatibay ang resistensya laban sa mga sakit. Kaya kapag hindi healthy ang gut nila, sayang ang mahal mong pakain. Para siguradong mabilis at pantay ang laki, bigyan sila palagi ng malinis na tubig at tamang feeding schedule, stress-free na kulungan, at probiotics para palakasin ang bituka at resistensya ng manok. Ang Pro Gastro Gold ay may live probiotics na nagpapa-healthy ng bituka at nagpapabilis ng paglaki ng broilers. Mas malakas, mas pantay, mas mabilis kumita. Simulan na sa Pro Gastro Gold at i-level up ang paglaki ng manok mo para mas mabilis ang kita. Maraming salamat po!